Another name para sa mangga.
Unsa man?
Ang tawag ano niya? Manggagamit.
Magandang hapon mga kabisdak. Pag-usapan lang ho natin itong katrayduran ng mga Marcoses sa mga Duterte. At ito, huling-huli ho dito si Kokak na kasama ang mga dilawan na dating gabinete ni PNoy. Pero bago ang lahat, pakinggan po muna natin kung gaano katraidor ang Marcos admin na ito sa mga Duterte.
Si Senator Trillanes, he admitted being uh, an informal facilitator of the I C C for witnesses dito sa Pilipinas who cooperated with the I C C, at sinabi niya, uh, meron nga daw uh, arrest warrant na inaasahan by for the president, former president muna, first batch, by mid-June or mid-year, June or July, and then next batches daw for the other personalities who were specifically asked about V P Sara, at sinabi niya possible. So uh, I think you wrote about uh, na may, may narinig na rin kayo na meron nga kayong nababalita na may lalabas na arrest warrant. Can you tell us more about it and your comment on the former senator's uh, statements?
Well, I think the former senator wants to uh, rejoin government, and that's why he's making a, uh, a loud noise about this.
Mm.
No, I, I, I cannot see how he can have any personality to have all this uh, information.
Mm.
No? But in any case, uh, the former president is hardly bothered by this.
Mm.
Nagsalita na po siya, mamamatay muna siya bago siya mapapayag na husgahan ng mga dayuhan. Lahat ng gusto magsampa ng kaso sa kanya, gaya ni uh, Congressman na Franz, ay kung pwede magsampa, haharapin naman dito sa hukuman sa harap ng mga Pilipino mga mahistrado.
Mm. Mm.
Yan ang po ang posisyon ni uh, Presidente Duterte.
Mm.
Mamamatay muna siya bago siya haharap sa mga dayuhan.
Mm.
Uh, where, where do where are we now in this I C C process? Um, we just like to find out how, how credible or how possible or probable this, this um, statement of Senator Trillanes that by mid-June or third quarter of this of this year, there, there could be an arrest warrant. Theoretically, there could be an arrest warrant. So where are we in the process? Uh, do we know? I mean, I understand na uh, granted na tapos na yung investigation, may mga witnesses na na nakausap. Uh, uh, an arrest warrant, we, we are told by Ed a while ago, the I C C does not even have to announce publicly that there is an arrest warrant, if ever they do issue one. Um, So where could we be? Where, where might we be now in the I C C process, Mister Secretary?
Well, uh, let me be clear that uh, Trillanes is full of hot air because uh, the entire proceeding, while it's under preliminary investigation, as a lead counsel member of the I C C, is kept uh, confidential. So that's all hot air. However, I am in a position to say that we know when the I C C investigators came into the Philippines, which already is a violation of our sovereignty. We know that uh, they were not prevented from investigating. And uh, we know also that while the president has verbally said that he will not cooperate with the I C C, he has refused so far to reduce that uh, into writing. So we are not discounting actually cooperation. And we are, of course, ready with all our legal options.
Pero sir, as far as you as far as you know, uh, did anybody from government officially cooperate in that investigation that you mentioned? Uh, yes, they did come here. They were not prevented, and the, the president says that they will not cooperate. But as far as you know, did they cooperate or did somebody cooperate?
In relation in relation do sa tanong ni Ed, uh, attorney, uh, nabanggit nyo last December na ang tingin nyo ay uh, may involvement si President Bongbong Marcos dito sa kasong ito at hindi lang si Speaker. No? Uh, ganun pa rin ba ang pagtingin nyo?
Well, natural po, no? Dahil nakapasok yung mga investigador dito sa Pilipinas, at alam naman natin na talaga naman po nga nasa ehekutibo ang uh, Immigration Department, no?
Mm-hmm.
At uh, hindi naman tinago ng mga tao kung sino sila, no? Kaya nga may record ng kanilang pagpasok, may record ng kanilang paglabas, no? Eh sa amin, baliwala naman yun kasi wala kami pakialam sa I C C. Uh, kaya mag-cooperate, kaya hindi ang gobyerno ng Pilipinas, hindi na namin yun na uh, pinapansin. Dahil basta kami, sigurado kami na sa, sa batas, wala nang jurisdiction ng I C C. At sigurado kami na mamamatay muna ang Presidente Duterte bago siya susuko dyan sa I C C.
Okay, ayan po mga kabisdak ang isa sa mga pagtatraidor ng pamilyang Marcoses sa mga Duterte. Ang maliwanag dito guys eh, binudol kayo, natraidor ho kayo. Anong sabi ni Dayunyor? Hindi papasukin ang I C C. Hindi makipag-coordinate sa I C C. Ano itong lumabas ngayon? Tapos ng investigasyon at maglalabas na lang ng warrant of arrest at hindi sasabihin ng I C C kailan. At ang masaklap, mismo mga opisyalis ng Marcos admin ang nakipag-ugnayan dito sa I C C. So anong tawag dito? Pagtatraidor. Tama nga ho yung sinasabi ni Inday Sara, mga mangga kayo, manggagamit. Ngayon, ito pa, kung hindi pa talaga kumbinsido itong mga ibang D D S na natraidor ang mga Duterte at natraidor kayo, nabudol kayo, o hito. Huling-huli po dito si Kokak na kasama ng mga dating opisyal ng gobyerno ng PNoy administration. Mga dilawan nga o.
Pinost ho yan ng bilyonaryo dot com, April twenty-nine, twenty twenty-four. Sino-sino ba yung mga kasama niya, mga dilawan na yan? O, ito yung mga pangalan nila, mga kabisdak. Budol talaga mga D D S dito. Members of the late former President Benigno Aquino the third Cabinet had a surprise reunion at the launch of Tugo's latest roll-on, roll-off. Former Presidential Spokesperson Edwin Lacierda, Executive Secretary Paquito Jojo Ochoa, and ex-Trade Secretary Greg Domingo. At siyempre, itong si Mamsi. O ano po ang masasabi ninyo ito, mga ka-D D S? Yung mga Duterte diehard supporters ko, no, na hanggang ngayon di pa rin makapaniwala na budol si Da Junior. Sana ho dito sa picture na ito ay malinaw na po sa inyo na talagang ginagamit lamang si Inday Sara, at sana yung mga staff ni Inday Sara ay lalong makumbinsi pa ang pagiging manggagamit ng pamilyang ito sa mga Duterte. Mantakin nyo, dating tumutuligsa sa mga Duterte, ngayon, kakampi na ng mga Marcoses, mga dilawan noon, nasabing galit sa mga Marcoses, hayan, nag-reunion na kasama si Kokak. Bahala po kayo maghusga sa picture na iyan.